Mapagpalang araw po at magbabahagi po ako ng ating Bible verse at nasa Exodus chapter 1 na po tayo. Ito po ay verse 1 to 7. These are the names of the sons of Israel who went to Egypt with Jacob, each with his family: Reuben, Simeon, Levi, and Judah, Issachar, Zebulun, and Benjamin, Dan and Naphtali, Gad and Asher. The descendants of Jacob numbered 70 in all. Joseph was already in Egypt. Now Joseph and all his brothers and all that generation died. But the Israelites were fruitful and multiplied greatly and became exceedingly numerous, so that the land was filled with them. Ayan. To God be all the glory po.
Good day po. Basahin ko po yung Exodus chapter 1 verse 8 to 10. Then a new king to whom Joseph meant nothing come to power in Egypt. "Look," he said to his people, "the Israelites have become far too numerous for us. Come, we must deal shrewdly with them, or they will become even more numerous, and if the war breaks out, will join our enemies, fight against us, and leave the country." Maraming salamat po.
Magandang araw po. Magbabahagi lang po ng Bible verse galing sa Exodus 1:11-14. So they put slave masters over them to oppress them with forced labor, and they built Pithom and Ramesses as store cities for Pharaoh. But the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to dread Israelites, and they worked them ruthlessly. They made their lives bitter with hard labor in brick and mortar and with all kind of work in the fields. In all their hard labor, the Egyptians used them ruthlessly. Magandang gabi po sa lahat.
Chapter 1, verse 15 to 18, King James Version po, English, verse 15. And the king of Egypt spake to the Hebrew midwives, in which the name of the one was Shiphrah, and the name of the other Puah. And he said, "When you do the office of the midwife of the Hebrew woman, and see them upon the stools, if it is a son, be a son, then ye shall kill him. But if it be a daughter, then ye shall live." But the midwives feared God, and did not as the king of Egypt commanded them, but saved the men children alive. And the king of Egypt called for the midwives and said unto them, "Why have you done these things, and have saved the men children alive?" Yun lang po. Maraming salamat. God bless us all. Thank you.
Hello po sa ating lahat. Ang babasahin ko pong Bible verse ngayon ay manggagaling po sa Exodus chapter 1 verse 19 to 22. Mangyari po, iba ang mga Hebrea sa mga Ehipsya. Madali po silang manganak kaya naisilang na ang sanggol pagdating namin, sagot nila. Kaya't patuloy na dumami at lumakas ang mga Israelita, ang mga kumadrona naman ay kinalugdan ng Diyos. Sila'y pinagkalooban niya ng mga sariling pamilya. Inuutos naman ng Paraon sa lahat ng kanyang nasasakupan na itapon sa ilog Nilo ang lahat ng lalaking isisilang ng mga Hebrea at hayaan namang mabuhay ang mga babae. Yun lamang po, maraming salamat sa ating lahat. God bless us all.
Good morning!
Good morning!
Yan, nasa Exodus chapter 1 na po tayo. Yun, ito yung mga anak na kasama ni Jacob na pumunta sa Ehipto. Yun, binanggit nga yung 11 na anak, no? Tapos, sinabi na yung bilang ulit na 70. Mm-mm. Yun, ano yun eh, pagkamatay ni Jose, no, na malagi pa rin sila sa Ehipto.
Ehipto.
Yun. Tapos, parang sa chapter 6 yung sinabi na nung namatay si Jose, 'di ba, ng 110 years old siya.
Sabi dito, now Joseph and all his brothers and all that generation died. Sabi sa chapter, ay ano, verse 6.
Pati sinabi generation.
Opo.
Mm.
And all that generation died.
Mm. Kasi parang 'di ba kinikilala sila dahil kay Jose, no?
Yes.
Mm. Yun. Tapos, verse 7, mabilis ang pagdami ng mga Israelita, kaya't sila'y naging makapangyarihan. Yun, sabi, halos napuno nila ang buong lupain.
Ang galing.
Na doon naman na-threat yung mga ano, yung mga taga-Ehipto. Yun. Eh, dahil sa biyaya ng Diyos yun eh, di ba?
Pinangako yun ng Lord eh.
Yes, walang makakahadlang doon. Yun, sa verse 8, nagkaroon ang Ehipto ng ibang hari na hindi nakakakilala kay Jose. Yan, kasi matapos na to ng mga ibang maraming panahon na eh. Na 'di ba na sobrang dumami na yung lahi nila ng mga Israelita doon. No, isipin ninyo kung bakit paano napansin nila na sobrang dumami yung Israelita na para maging threat yon sa mga taga-Ehipto.
Nga.
Ibig sabihin, sobrang bagal ng pagdami ng mga taga-Ehipto, 'di ba?
Yun.
Tsaka, para mapansin nila na gano'n nga.
At saka natakot na sila na Sila na yung mas makapangyarihan, gano'n, na halos napuno na nga daw yung ano.
Na-threat na, oo. Sasakupin na yung lugar nila sa dami.
Oo. Tapos sa verse 9, na, sinabi nung Parao sa mga kalahi niya na nanganganib tayo sa mga Israelita. Sila'y patuloy na dumadami at lumalakas kaysa sa atin. No? Pero parang ano ba ang nakakatakot doon na masasakop na sila, no, 'di ba? Hindi naman siguro kasi
Oo, at saka hindi, siguro, yung ang hindi mapagpatuloy yung lahi na meron sila doon.
Ehipsyo.
Oo.
Mm.
Tsaka yun nga, 'di ba, kita mo may bigla na lang lumabas na hindi kilala si ano, yung hindi nakilala, oo.
Hindi nakilala.
Parang ang dating sa akin yun yung parang kailangan may mamuno na siguro na sa kanila talaga gano'n na para ba ma-manipulate nila yung batas, parang gano'n. Kasi nasabi rin dito na ano eh, na parang bibigyan nila ng mga task yung mga ano eh, 'di ba, Israelita.
Hindi, dahil nga sa takot nila yon.
Oo, yun nga, kaya nga kumbaga para mahirapan sila o baka maisip na umalis din sila doon, 'di ba? Parang ganun yung naisip ko lang. Ayun.
Pero dito talagang pinapakita yung na nagpapakilala din ang Diyos sa kanila.
Yes.
Diba? Na binanggit ni dito na ano eh, kailangan gumawa tayo sa verse 10 na kailangan gumawa tayo ng paraan para mapigil ang kanilang pagdami, no?
Ma-manipulate nila.
Pero wala naman sila magagawa kung yun ang kagustuhan ng Diyos at binibiyayaan sila talaga ng ano eh, ng anak, ng ano, diba?
Yes. Oo, ng lahi. Dito na yung ano yung parang yung pinangako niya kay Abraham eh, na pararamihin ko yung lahi mo, gagawin kong great nation, di ba? Eh, yan, dyan sa lugar na yan nangyari. Kasi yun nga, ay iba ang plan ng Lord sa tao.
Tapos eto, kasunod nun, ano sabi niya, baka salakayin tayo ng ating mga kaaway. At iniisip nila na baka kumampi yung mga Israelita doon. Tapos, pagkatapos ay tumakas sa ating bansa. Yun, no? May ano, yung hindi, walang pagtitiwala sa kapwa.
Na kahit na naglilingkod na sa kanila yung mga Israelita, di ba?
Kahit, di ba, kahit ganun man na hindi sila magpareho ng ano, hindi naman nanggugulang siguro sa kanila. Eh, kasi kung gusto naman, matagal na panahon na, baka nung nandyan pa si Jose, di ba?
Oo, tama.
Yun.
Tapos yung sa verse 11, pinapahirapan, no?
Oo.
Ayun yung parang naging plan nung Paraon na pahirapan yung mga Israelita.
Mm. Ano, parang ano sila, forced labor yung ginawa na papagawain sila ng mga bagay-bagay, ganun. Para lang umunlad siguro yung ano nila, lugar.
Yun, nabanggit dito, sa paggawa ng tisa at iba't ibang mabibigat na gawaing bukid.
Mm. Oo.
No? Pero parang sinabi dito na the more na habang inaapi, no, ang mga ito ay lalo namang dumarami at naninirahan ang mga Israelita sa iba't ibang bayan, kaya't sila'y kinatakutan ng Ehipsyo.
Lalong dumadami. Mm.
Yan. Katulad nung kay Laban at kay ano noon, 'di ba, kay Isaac.
Mm.
Na ano, nung nilalamangan ni Laban si Isaac.
Mm.
'Di ba kunwari sasabihin niya na ang pagka nanganak tong mga kawan, sa'yo ang batik, sa akin ang plain.
Sa'yo ang oo. Oo.
Puro batik ang lalabas kasi ganun magbiyaya ang Diyos, walang makakasteal.
Oo. Oo. Tama.
Yan.
Yun, 'di ba, kahit na gustuhin nila na ibahin, hindi talaga eh.
Hindi.
Hindi mangyayari.
Tapos ito sa verse 15, isang araw ay pinatawag ng Faraon sina Sifra at Pua, ang mga ano, kumadrona.
Oo, ayan na, oo.
Yung mga kumadrona, ano siya, na Hebreo.
Mm.
Mga Hebreo sila. Tapos sinabihan sila na sa pagpapaanak ninyo sa mga Hebrea, patayin ninyo kung lalaki ang sanggol at hayaan ninyo mabuhay kung babae.
Mm.
Ngunit, sinasabi dito, yung dalawang kumadrona ay may takot sa Diyos, no?
Oo.
Kaya hindi yun sinusunod. Hindi nila sinunod yung mga utos, yung utos ng hari na patayin. Hindi nila pinapatay ang mga sanggol na lalaki.
Mm.
Tapos, edi, kaya ipinatawag ulit sila ng hari na sinabi na bakit hindi ninyo pinapatay ang mga sanggol na lalaking isinisilang ng mga Hebrea?
Mm.
Sabi. Tapos sumagot yung dalawang ano, mangyari po, iba ang mga Hebrea sa mga Ehipsya.
Mabilis sila.
Madali po silang manganak, kaya naisilang na ang sanggol pagdating namin.
Bago pa siya dumating.
Yun na yung parang pinakapalusot nila. Pero sa totoo, ayaw nila yun gawin kasi ano, may takot sila sa Diyos. No? Nalalaman nila na hindi yun maganda.
Sabi dito, Shiphrah and Puah, yun yung name, di ba? Are two good Semitic names of an archaic type, meaning something like beauty and splendor, respectively.
Kumadrona.
Baga, ano sila, no, yung parang silang, oo, may, sumusunod sila sa batas. Susunod sa batas, pero mas mauna yung pagsunod sa Lord.
Amen.
Di ba? Ang galing.
Yun, di ba pati, oh, kunwari, si Lord talaga magaling, mabuti, mas marunong sa lahat.
So,
Yung naging kumadrona na yun, kung sabihin natin na mga kung saan lang yun ang galing, masusunod agad yung kagustuhan ng kasamaan. 'Di ba? Pero dahil nga ang Diyos mas marunong sa lahat, yung kumadrona na yun, may takot sa kanya.
Amen, oo.
Hindi talaga rin, kumbaga hinahadlangan din talaga, no?
Tama.
Yun.
Ang galing.
Yun. Sa verse 20, kaya't patuloy na dumami at lumakas ang mga Israelita. Ang mga kumadrona naman ay kinalugdan ng Diyos.
Diyos,
O, di ba? Kasi nga, may takot sila sa Diyos eh.
they feared God.
Yes, o kahit na inuutosan sila, hari na yung nagsasabi ha, na ganito yung gagawin mo.
Yes.
Pero hindi, dahil nga sa takot, inuuna ang, oo.
Against sa Lord yung gustong pagawa ng Parao eh.
Yun. Kaya dito sa verse 21, sinabi na sila'y pinagkalooban niya ng mga sariling pamilya. Amen. Diba? Ang ganda. Kumbaga, may mga biyaya talaga sa bawat mabuting gawa.
Yun nga, naalala ko yun na yung any action, meron siyang karagdagan na parusa, meron din siyang karagdagang blessing.
Amen. Yun, iniutos naman ng Paraon sa lahat ng kanyang nasasakupan na itapon sa ilog Nilo ang lahat ng lalaking isisilang ng mga Hebrea at hayaan naman mabuhay ang mga babae.
Ayan na.
Yun, natatandaan ko dito yung sa Korea, di ba? Parang before sinasabi nila na ganun yung ginagawa nila dito.
Maari nilang ano talaga.
Parang ang mahalaga lang din sa kanila, mga lalaking anak lang din.
Ah, oo, naalala ko yun.
Eh si mama sinasabi sa babe, sa tiyan pa lang ipapa-ultrasound. Pagka lalaki itutuloy, pag babae ipapaalis na. Yun. Sad.
Grabe naman. <chuckles>
Yun, sa chapter 1 ng Exodus po yan. Yun. Na dito talagang nagpapakilala yung Diyos, no? Eh, kung palagi naman yan na, ano, Kung ano yung will ng Diyos, siya ang mangyayari. Lalo at pangako ito.
Ano na naman to siya, yung parang kumbaga, yung ang evil talaga or Satan dito is yung mga parao nung time na yon. Tapos yung parang kumbaga, natitest na naman sila doon sa gustong mangyari. Diba?
Yun.
Lang. <laughs>
Yan ang pinakaano dito, di ba, yung parang sa takot na maangatan. No?
Tama.
Yan.
Natatakot sila na masakop sila. Tsaka yung ano yung mga, syempre, pinanghahawakan na naman nila kung ano yung meron sa lugar.
Tapos hindi na nila nakikita na nabe-bless sila sa pamamagitan ng mga Israelita.
May nag-work para sa kanila rin.
Yan. Parang ang naiisip nila yung nawawala sa kanila. Eh kung nalalaman lang nila na ang Diyos binibless ang mga Israelita, kaya sila blessed.
Oo nga, tama.
Kaya minsan ano, yung pangit talaga na mag-iisip tayo ng hindi maganda sa kapwa. Lalo pagka yung iisipin mo na yung para sa kanila or maaangatan ka. Ganon. Maganda. Kung ano yung magandang magagawa mo, yun na lang.
Tama. Tsaka yan yung sa pagsunod nga. Like yung pagsunod ng mga midwives dun sa utos ng Lord.
Sa utos. Yes.
Tsaka yun, yung dapat talaga na may fear tayo sa lahat, bago sa lahat ng mangyayari sa ano, sa mga tao, sa ano, mas may fear sa Lord.
Amen.
Kasi ano ba ang mas higher sa lahat? 'Di ba ang Lord lang naman. Kaya tsaka yung mga inilagay ng panahon na yon, ano lang din yon, way lang din ng Lord yon para matupad yung mga, kumbaga para mas makita yung ano, yung kapangyarihan ng Lord. 'Di ba? Na kumikilos siya sa lahat ng way, kumbaga. Yan, kumbaga, yung dun sa pagdami ng ano nila, ng lahi. Yan, may mga ano patunay yung Lord doon. Yan.
Amen. Yan.
Ayun lamang po.
Chapter 1 ng Exodus.
<laughs>
God bless us.
God bless us all.
Bye.